R M N Tutok Bagyo.
Dako naman tayo sa Ilocos Norte dahil ang mga mangingisda, lalo na po sa bayan ng Pasuquin, sinusulit ang panahon na manghuli bago dumating ang Bagyong Uwan. Kasama mo mula sa I F M Laoag si Idol Lourence Martinez.
R M N Live Report.
Sinulit ng mga mangingisda sa Barangay Davila, Pasuquin, Ilocos Norte ang manghuli ng isda bago pa man sila pagbawalan na pumalaot dahil sa bagyo. Ayon kay Mister Bobby Sagimo, mangingisda at residente ng nasabing barangay, ay nakahanda na rin sila sa posibleng pagbayo ni Bagyong Uwan sa Northern Luzon, kaya't itinali na nila ang kanilang bahay, kinumpuni ang mga bangka at may plano na rin silang itaas ang mga ito sa mataas na bahagi ng kanilang barangay alinsunod sa abiso ng Philippine Coast Guard. Sabi pa niya na mayroon silang app na magbibigay ng babala sa kanilang mga mangingisda kung may darating na bagyo.
Meron naman po kami nababalitaan na ano, na super typhoon na pag na darating. Pero pinaghahanda na rin po namin.
Mm-hmm.
Na na-monitor din po namin sa balita na pag may dumarating na bagyo, hindi na po kami lumalayo ng pangingisda. Dito lang po kami sa malapit sa tabi.
Sa ngayon ay naghahanda na ang lahat ng mga residente sa mga coastal areas dito sa Ilocos Norte at panalangin nila na sana ay hindi sila tamaan ng malala at walang maperwisyong kabuhayan dahil sa Bagyong Uwan. Puspusan na rin ang pagpapaalala ng lokal na gobyerno sa mga mamamayan dito sa Pasuquin, Ilocos Norte, lalong-lalo na sa mga mangingisda. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag ay Dolores Martinez, Tatak R M N.